Bakit ba pilit mo pinagsisiksikan yung sarili mo sa taong hindi ka naman magugustuhan? Paulit-ulit kitang sinasabihan eh. Bingi ka ba or tanga ka lang talaga? Ano feeling mo? Porkit ini-entertain ka, may gusto siya sa'yo? Gumising ka nga sa katotohanan! Ini-entertain ka niya kasi gagamitin ka niya! Matalino ka naman tao eh! Gamitin mo naman yung utak mo! At tanggapin mo na yung katotohanan na hindi ka magugustuhan ng taong nagugustuhan mo!